Bakit po after nitong SIM card registration, pati ako, marami pa rin po ako natatanggap ng mga text scam?
Oo. Opo, medyo nabawasan na po, no, dahil doon sa SIM card registration. Ngunit ang nangyayari po, eh, ang ginagamit po ng mga scammers ngayon, eh, mga pre-registered SIM cards na po.
Mm.
Ang ginagawa nila kasi binibili nila sa mga nagparehistro ng SIM card yung rehistradong SIM card
Okay.
Yes.
at yung pong ginagamit. So meron tayong mga kababayan na medyo hindi siguro binibigyan ng importansya ang mga pangalan nila, mga reputasyon nila, at feeling nila pagbenta lang ng SIM card na nakarehistro sa pangalan nila, eh, okay na. Delikado po ito dahil kung habulin po natin yung mga criminal na scammers, eh, madadawit po ang pangalan nila at kung mahuli man, eh, kasama po sila, no? Magiging kasabwat sila sa scam na yan at either accomplice or accessory po.
Mm.
Paano po binebenta ito? Sa inyo pong investigation, ito ba pribado, sindikato?
May sindikato po.
Okay, kung...
May sindikato po. Very organized po yung sindikato.
Mm.
A few weeks back, we've been nire-raid po namin ang ilang mga operations sa Las Piñas, sa Pasay, at nahuhuli po namin, no? Yung last raid namin, eh, 600 po na katao ang naming hinuli.
Opo.
Mm.
At libo-libo po, I think 25,000 na pre-registered SIM cards na nakakahon-kahon
Opo.
Mm.
doon po, no? At ginagamit yon pang scam.
So kung ititrace natin yan, itong mga nagpapadala pa rin ng mga text scam at yun ay rehistrado sa isang individual, ang uunahin nating habulin dito, yun munang nakarehistro doon sa SIM card. Tama ho ba?
Tama po.
Nako, patay tayo dyan.
Tama po. Sila po ang unang mananagot dyan.
Mm.
Ay, hindi ba alam nila yan?
Ah.
May orientation ba tayo dito, Sec, sa kanila? Na wag na wag ninyong ibenta yan at nasa batas ba yan?
And matagal na po natin ina-announce yan, no? At nasa batas, may kaukulong parusa po yan.
Oh. Nako.
Even assuming na hindi ginamit sa krimen po, eh may kaukulong parusa na po na 6 na buwan hanggang 6 na taon kung ibebenta yung nakarehistrong SIM card to at gamitin ng ibang tao. So, kung ginamit po yun sa krimen, eh, mas malaki pa po ang penalty.
Mm. Mm. Sir, eto pong mga pre-registered SIM card, bukod sa may mga nagbenta na talagang totoong may identity, hindi ba madali rin gumawa ng mga ng identity, punta ka lang sa Recto, di ba? May ID ka na. Eh, kung maraming gumawa nun, eh, mga scammers po, eh talagang, sabi nyo nga, kayo na rin po nagsabi, they are very sophisticated. Kahit na maglagay tayo ng mga ganitong, di ba? Ay, they will always find a way to get around it. So, paano po ito, Sec?
Opo.
Mukhang hindi na matatapos yung ganitong problema.
Opo.
Meron na mong katapusan siguro, Ninya. Actually, ang nangyari po kasi, natandaan nyo, nung nagkaroon tayo ng SIM card registration, marami pong nag-apela na mga ating mamamayan na nahirapan po sila nakakuha ng ID.
Opo.
At nag-request po na kung pwedeng medyo gaanan or bawasan yung requirement sa pagkastrikto ng kumuha ng ID upang mas madami makapagrehistro. So dahil sa apela na yan, medyo nirelax po, no, yung mga identity requirement at tinanggap na po natin <clears throat> kahit na yung barangay ID na medyo, aminin na po natin, medyo kaduda-duda yung verification ng taong yon. So sa tingin ko, dahil dyan po, medyo nakalusot at ginamit po yung opportunity na yan ng mga scammers upang makalusot ng ilang mga registered SIM card.
Opo.
Ngunit we're working with the telcos po dahil pag-deploy na po tayo ng ating national digital ID at merong biometric registration po yan.
Okay.
So what we will do is once we've already established this, we will do a regular revalidation ng mga SIM cards, lalo na yung mga kaduda-dudang SIM card na kung meron na silang National Digital ID, eh, we will need to do a biometric verification na sila po yun at mababawasan po itong opportunity ng mga scammers.
Op. Opo. Opo, Secretary, klaruhin ko lang ha. Sa batas ba non-transferable ito mga SIM cards na ito? Registered SIM cards? Pwede ba itong lawfully na ibenta ng mga registered owner through deed of sale katulad po ng mga sasakyan?
Kung bebenta po nila, dapat may kaukulang transfer po, no? At yung transfer po ng registration.
Oh. Okay. So may kasulatan dapat. Tama ho ba?
Oho, parang ano rin ho, parang kotse or ano na you have to go through the registration process.
Oo, para kotse.
Ay, importante po ito, wala pong deception.
Okay. So bago mo siya maibenta, iparehistro nyo muna uli na iyan ay nabenta mo na yung SIM card para habulin kung sino yung buyer.
Walang lokohan. Opo.
Tama ho ba?
Opo. At inform po, at in-inform yung ano, yung telco na iba na po ang may-ari.
Oh. Okay. Sige, para malinaw.
Oo, kasi wala eh. You can buy multiple SIM cards eh. 'Di ba?
Pwede mo ibenta.
I mean, marami kang number, marami kang cellphone.
Opo, opo.
Oh. So, madali pong gawin.
Oho.
So, anyway, siguro ang last question na lang po, sir, para saan po pwede uli magpunta ang ating mga kababayan? Katulad po ako yung number po na nag-text sa akin. Gusto ko i-report para di na yun magamit ever. Alam ko it's just one out of thousands, but what can we do?
Opo.
May hotline po tayo, no? Dial 1326, yung hotline po, 1326.
Okay.
At meron po tayong call center dyan na a-action kaagad yung inyong concern po.
Okay.
Sir Arto, anong reaksyon ninyo sa pre-registered SIM card na binebenta? At ano ang dapat gawin ngayon na may mga ganito klase? They are circumventing the law. Ito mga scammers talaga para makaiwas po tayo kahit na rehistrado mga SIM cards, nagagamit pa rin sa krimen.
Oo, yung pre-registered SIM cards na nahuli sa raid noong August 1, siguro around 30,000 yun. Major concern to para sa law enforcement sa bansa. Kasi yung SIM card mo dapat 1:1 yan. Yung isang SIM card dapat isang tao, isa yung nakaregister dyan. Ang nangyari dito, 30,000 pre-registered SIM cards na nakaseal pa, selyado pa yung mga nahuli nila ng DICT dito, saka kasama yung DOJ. So major concern siya kasi na yun nga, nalusutan niya yung batas na dapat i-register yung mga SIM. So ito ngayon pinag-aaralan to, iniimbestigahan ng CICC at ng DICT kung ano yung nangyari. Kasi meron nga itong ano, ang hinihinala nila dito, meron organized crime group na nag-facilitate para makuha tong pre-registered SIM cards na to.
Yeah, imagine, nasa 25,000 po yan, Sir Art.
Oo.
Hindi ba nila to na-anticipate? Kasi sinasabi ko nga kanina, yung mga scammer na po na yan ay talaga ng mga magagaling. Di ba? Yung mga criminal minds. They will always find a way. So, and from what we can see, I think this was actually predicted by some people na mangyayari po ito eh.
Oo.
I mean, hindi naman daw nakakagulat.
Oh, actually sa simula pa lang, sinasabi na ni Secretary Ivan Uy na hindi mapipigilan ng SIM registration ang scamming at ang mga spamming.
Mm-hmm.
Pero mababawasan to. So gaya ngayon, ang gagawin lang natin pag nakatanggap tayo ng mga scam at spam messages, i-report na natin kaagad to.
Mm-hmm.
Kasi pag di natin to ni-report, meron chance na makapangloko pa siya ng iba.
Mm-hmm.
At least ngayon, meron na tayong lead.
Mm-hmm.
Kanino na-register to? Pag binenta naman to ng mga tao, meron siyang kaukulang parusa.
Mm.
Meron tong 100,000 na fine at 6 months to 6 years na pagkakakulong. Pag binenta mo o tinransfer mo yung SIM mo na registered sa'yo, na walang yung registration process, dapat susundin mo din tong registration process.
Mm.
Kung bumili ka o kung binenta mo yung SIM card mo.
Mm-hmm. Mm. Oo, kasi sa dami po niyan, siguro malalaman natin. Wala pa akong naririnig na meron na ba mga pangalan na lumabas na sila ay nahuli, pinag-fine na dahil nagbenta ng SIM card.
Meron na huli ang DICT, pati ang NBI.
Meron.
Meron silang mga para 400 plus na nahuli na yung nagbebenta ng mga pre-registered SIM card.
Ano raw ang ano nila? Ano po profile ng mga to na nagbenta? Do they, alam nila yung ginagawa nila?
Oo, palagay ko alam kasi ito yung nangyayari. Ang tawag dito, nagiging digital money mule sila. So ibig sabihin nun, parang yung account nila o yung SIM card nila o yung e-wallet doon, pinagamit nila sa mga sindikato. At binayaran lang sila ng, well, parang 4,000 yata. Parang meron silang, oo.
4,000 lang.
At hindi nila alam, meron tong multa na 100,000 to 300,000 pesos at pagkakakulong na 6 months to 6 years pag ginawa nila yon. So yung mga nagbenta, kung nagbenta man sila, ito yung delikado. Pero ito ngayon yung 25,000 na SIM cards na pre-registered na nahuli dun sa raid, ito yung concern eh kasi selyado pa yung SIM. Paano na-register yung SIM? Dapat tanungin ng mga telco tungkol dito. Paano na-register yung SIM na selyado pa nung binuksan randomly, bakit registered na sila?
Oh. Yun. Yun. O see, so it can be that hindi to binenta ng actual na person eh. They can make up names, they can make up IDs and you know, 'di ba? I mean, these are just ghosts.
Oo.
<laughs> Mga imbento sila ng mga identity.
Oo. So
So, oo.
maaring fake identities tong mga to. Mga fake identities na na-register nila.
Okay, so